Okay. Wait, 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 wait. Oh my God.
Naipit ka pa tuloy.
Oh my God, kaka-video ko eh. Kaka-video ko. Okay. Pupunta tayo sa admin. May meeting tayo kay Ma'am Aubrey. Nag-abiso sila kahapon na may meeting daw tayo. Kaya let's go. Tignan natin kung ano sasabihin ng Ma'am Aubrey sa atin. Grabe. Taas ng inakyat ko ah. Third floor na to. May isa pa. Sige pa. Kaya mo pa yan. Tara. Hingal na ako. Labas. Ay. Yun lang pala ang sinabi ni Ma'am Aubrey sa kontrata namin. Pero tumaas ng konti. Wala tayong magagawa doon dahil yun ang sinabi ni Ma'am Aubrey at saka yun ang nasa kontrata. So, nagpirma lang naman ako ng uh, kontrata. Tapos, eto. Ayan. And then, may dala-dala akong kopya. And then, ano na, balik na tayo doon sa pwesto. So, sa akin. And I'm done. Tapos na. Saglit lang, no? Wala pang twenty minutes. Ano ba naman yan si Ma'am? Grabe, yun lang. Naintindihan ko na agad. And then, tapos, pirma-pirma. And tapos na. Wala na. Balik na tayo. Saan kaya ako dadaan? Diyan ako dadaan, sa taas ako dadaan, o sa baba? Yan, padaanan natin si Kuya. Baka masagasaan tayo bigla. Ooh.
Ay, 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 ay. Wait, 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 wait. Oh my God.
Naipit ka pa tuloy.
Oo nga, nakakabidyo ko eh. Kakabidyo ko pa eh. Ay, nako.
Dapat pala binigyan kita eh. Ang kulit eh.
Ay, nako. Dahil sa karinis eh.
Okay lang.
Taga galing. Kudala.
Busy po.
Ay, nako. Ay, nako, Joy. Yung kaka-video mo. Muntik kang maipit sa elevator. Diyos ko po, buti na lang may nakatingin sa akin.
Ano, na, ano niya? Nagalaw niya eh. Dati niya na, di ba?